Balita naman sa mga lalawigan, nalubog sa hanggang dibdib na baha ang ilang lugar sa Bicol Region dahil pa rin yan sa ulan na pinalakas ng Bagyong Kristine. Ganyan nga ang dinanas sa mga residente sa Naga City. Naglagay na nga ng lubid ang ilang residente para may hawakan habang nilulusong ang baha. Marami nang lumikas kung saan nananatili muna sila sa mga evacuation center doon.
Samantala pa rin, matindi ho namang baha ang naranasan din sa ilang mga bahagi po ng Albay kahapon. Sa Libon, halos bubong na lamang ang matatanaw sa ilang pong mga bahay dahil nga po sa taas ng tubig. Sa bayan po naman ng Manito, inaanod po ng rumaragas ng tubig ang tulay na gawa lamang sa kawayan.
Nag-alok naman ng 150,000 pisong pabuya ang lokal na pamahalaan ng Sibuco, Zamboanga del Sur sa sinumang makatutulong sa pagsagip sa Amerikanong si Elliot Eastman. Kabilang sa hinihinging impormasyon ng mga otoridad ay kung nasaan ang bangka na sinakyan ng biktima at ang eksaktong lokasyon ni Eastman. October 17 nang dukutin ng mga armadong lalaki si Eastman mula sa kanilang bahay sa Sibuco. Wala pang umaako sa pagdukot at humihingi ng ransom para kay Eastman.
Sa Zamboanga del Sur pa rin, patay po ang tatlong binatilyo ng tamaan ng kidlat sa bayan po ng Bayog. At ayon sa investigasyon, pumunta po ang mga biktima at dalawa pa nilang kasamahan sa bukid para mamitas ng mga ititindang saging. Nadala pa sa ospital ang mga biktima at doon din binawian ng buhay. Nagpapagaling po naman ang dalawa pa nilang kasamahan.
Sapul naman sa video ang pagnanakaw ng dalawang lalaki sa loob ng isang tindahan sa Lapu-Lapu City, Cebu. Nilimas nila mga kawatan o ng mga kawatan ang laman ng mga estante. Tinangay rin nila ang vault na naglalaman ng 7 milyong pisong cash at mga alahas. Pinaghahanap na ang mga kawatan.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.